Maghinugyaw kita!
Alam mo ba na ang salitang hinugyaw ay isang salita mula sa wikang Hiligaynon na nangangahulugan ng kasiyahan o pagdiriwang? Ginagamit ito upang ilarawan ang masayang pagtitipon, pagdiriwang o selebrasyon, lalo na sa mga kapistahan o espesyal na okasyon. Taon-taon, ang Koronadal City sa probinsya ng South Cotabato ay nagdiriwang ng Hinugyaw Festival. Kasabay ito ng pagdiriwang ng anibersaryo ng lungsod tuwing ikasampu hanggang ikalabing-anim ng Enero. Ang Hinugyaw Festival ay isang selebrasyon na nagpapakita ng kultura, tradisyon at kasaysayan ng lungsod ng Koronadal. Kadalasan itong nagtatampok ng makulay na parada, street dancing at iba pang aktibidad na nagpapamalas ng sigla at kagalingan at pagkakaisa ng komunidad. Ngayong taon, ang Hinugyaw Festival ay mayroong tema na City of Dreams, eighty-five Years of Vision and Vibrancy. Samantala, ang taunang Hinugyaw Festival ay inaabangan ng mga turista hindi lamang ng karatig bayan kundi pati na rin ng buong mundo. Ikaw, magpapahuli ka pa ba? Dali na kag maghinugyaw kita!
Hinugyaw Festival!